Hello? Maganda ako. Promise.
Oh, ito na. Ang yung iconic scene, di ba? Magkunwari tayo na sa isang talk show. Pero ako ang host at ikaw ang guest. Ang title ng show, Ikapitong Utos, Huwag Kang Makikiapid. Maitatanong ako sa'yo, prangkahin mo sana ako. May relasyon ba kayo na asawa ko?
Relasyon?
Relasyon. Kerida kabit number two, mistress, relasyon.
Terry.
Huwag mo akong materi-teri! Ang tanong ko, sagutin mo! Are you effing my husband?
Ah, nagulat ako doon, ah.
<laughs> Nagulat.
Effing my husband.
<laughs> Ah, di ba?
Ang galing, oo.
Kasi para, ah, di ba kay tutpe, di ba?
Oo.
<laughs> Ngayon naman, eto naman ang, uh, yung iba nag-request sa akin, si Miss Maricel Soriano, sasabihin naman ng linya ni Clara sa Mara Clara, the movie.
Ay, oo. Ano ang dial ko?
Di ba, Nay? Eto, Nay, action.
Oh, bakit ganyan ang tingin mo? Lalaban ka?
Huwag mo akong pilitin, Clara.
Ah, ganon. Sige, lumaban ka. Huwag mong pipigilan ang sarili mo. Lumaban ka!
Hindi ko alam kung bakit galit na galit ka sa akin, eh.
Aba, hindi mo alam? Bakit naman hindi mo alam? Kasi tanga ka.
Ha? Tanga daw ako.
Kasi nga may kasama, may mga kasama kami na sila hindi. Tumawag na kami ng doktor. Ay,
Tumawag na sila ng doktor. Oo, sige.
sabi ng doktor, dalhin siya sa ospital.
Sa, sa E R.
Sa E R.
Okay, okay, sabi ko.
Alas tres na ng madaling araw to.
Sabi ko, Jerry, tumawag na daw ng doktor, paano to?
Oo, di ba?
Eh, ano gagawin natin? Tumawag ng doktor, di dali na natin. Alangan na, nakakahiya sa doktor, di ba? Saka doon sa mga ibang...
Kasi papunta na raw yung doktor sa ospital.
Oo, di ko...
At saka sinabi daw ng doktor, dalhin sa ospital.
Ospital.
So baka mamaya, oh my gosh, baka nga kailangan dalhin sa ospital.
Kailangan nga dalhin sa ospital.
Dinala namin sa ospital. Di ang tagal na namin nandun. Di syempre, ang daming tao, sinarado namin yung mga ano.
Yung mga, yung mga kurtina-kurtina sa E R, di ba may mga kurti-kurtina doon?
Oo. Habang ako, saka yung isang, ano, kasama namin doon, mm. kasi mga artista din yung kasama namin, hindi ko naman binabanggit. Yung <laughs> isang artista na kasama ko, kami na yung nag-check ng room.
Oo.
Oo, nag-ano na kami ng room, nag-fill up ng forms, dumating yung doktor.
Nag-fill up ng form.
Ito na yung punchline na Derma siya.
Ano? Parang kasama niyo sa pagiging binata mo nun, di ba?
Tama ka ba?
Di ba? Parang nung inulan pa tayo. <laughs> Tapos ginagano mo pilit yung kotse.
Okay, so dumating na ron. So, siyempre lang, sa madaling sabi, dinate ko si Miss Maricel Soriano, di ba? <laughs> Umuo naman siya, parang, oh my goodness, Maricel Soriano, makaka-date ko, di ba?
Oo.
So, siyempre, humiram ako ng kotse sa tatay ko, B M W convertible, di ba? Top down kami. Mm. Drive.
Yabang, top down, Maricel Soriano kasama ko.
Oo.
Umulan! <laughs> Alam ko sa nila! <laughs> Ayun nila namin yung ano.
Oo.
Sorry ah. Siyempre, pinapawisan na ako. Hindi mo na alam. Parang napapahiya ako rito. Sabi ko. Kumain pa tayo sa steakhouse sa ano, sa Scout Scout.
Oo, steakhouse.
Yung may sikat na sa Scout Scout noon.
Oh, Scout Scout. Oo. Ayaw namin yun eh. Nakakatawa kaming dalawa.
Grabe!
Comedy ang life namin.
Actually, awkward na awkward yung <laughs> date. Eh. Parang one and only. <laughs> Hindi na nauna, sabi ko, di yata para sa akin si Maricel. Sabi ko, <laughs> mahirap.
Talaga, yung hinaharana mo ko.
Di ba? Na-miss mo?
Mm.
Uulitin natin.
Ay, may gitara ka nang dala.
Eh, siyempre, wala pa eh, di ba? Katatapos lang ng Valentine's eh. You are my... Ay, ay, ano na pala yun? Wala na, wala na, wala na, wala na. Wag yan, wag yan, wag yan, wag yan, wag yan. Wag yan.
Ano ka ba, boy?
O, kaya nga, hindi ko nga tinuloy eh. Eh, di ba?
Okay.
I found a love.
Naks, yan ang gusto ko, boy.
Si Paring Ed ang kumanta niya, si Paring Ed.
Sino si paring Ed?
For Ed Sheeran.
Ah, oo, sige.
For me. Darling, just dive right in and follow my lead.
Naks. Yun ang problema kay Buboy, nai-inlove ako pag kinakantahan ako eh.
And I found love right here beside me. I found love. Beautiful and, and, the, and with a dog, Lola.
Oo.
I never knew she was the someone waiting for me.
Lola.
We were just kids with a dog. <laughs> Fighting against all odds. I will not give you up this time.
Oh, di ba? Asawa ko yan.
Darling, just kiss me slow.
Oy, Diyos ko, ang dali-dulo.
Your heart is all I own. And in her eyes, you're holding my...
Oh, di ba? May first kissing scene na si Mary dito.
Diba?
Kay Buboy lang, sa kanyang asawa.
You are my... Wag na yan, wag yan, wag na yan, wag na yan.
Oo.
<laughs> Na ano yung practice lang, practice, practice.
<laughs> Hindi, okay na yun, boy. Ang ganda.
Gusto mo yun?
Oo, boy, thank you very much. Thank you.
Love you, love you, love you.
I love you talaga, Buboy.
Yung bag ko, yung maleta ko sa airport, galing kaming Hong Kong.
Oo, nag-Hong Kong kasi yung aming show dati, yung kay Buboy.
Nag-Hong Kong kami. Oo.
Yung kay ni Mister Kylie Missus
Eh, pauwi na, ah, sa airport na kami. Nandun pa lang nga yata tayo.
Oo, yung conveyor din, inaantay natin lumabas yung ano.
Oo.
Nung lumabas naman, di ba? Ang tambok talaga ng maleta. Parang ang daming nakain.
May mga delata, may mga corned beef.
May dali.
Kung ano-ano mga nakalagay.
Kung ano-ano.
Nagpunta ako sa ladies room, naririnig ko, "Novelita Gallegos, your bag is bulalat." In on the air sa ano, sa microphone, sa buong airport. Sabi ko, si Maria yun ah. Ano yung isang bulalat na yun?
<laughs>
Naku, pagdating ko dun, ay, nakabukang ganun yung maleta ko, napunit. Ang dami, may mga bakal pa eh.
Oh, ah.
Kasi bumili ako ng para sa banyo.
Yung para sa sa banyo, 'di ba? Yung mga nakatayo, kahit hindi niya ho sinasadya ang life niya ay comedy.
Oo, may mga bakal.
Ano ka na, Nay? Ang dami niyong movies.
Oo. Oo, anak ko.
Ilan, nakailang John and Marsha kayo?
Oo, ang dami kaya.
Naka, kung saan-saan kayo na pumunta. Meron pa kayo ni Danny Vanny.
Oo. Oo, kilala mo ba yun? Ang boyfriend kong kano.
Ang boyfriend ko, kano?
<laughs>
Di ba? Naalala ko yun kaya.
Oo.
Pogi yun, no?
Oo, pogi yun, 'di ba?
Pogi yun. May commercial nga siya nung... Sayang.
Oo.
Naging kayo ba?
Hindi, ah.
Hindi? Di ka na niligawan?
Slight.
Slight? I'm sure may busy ka nun. Sino yung boyfriend mo nun?
Bis naku, 'wag na natin pag-usapan kasi hindi maganda.
Ay, hindi maganda.
Oo, hindi.
Huwag na natin pag-usapan yun.
Wag na natin. Sa dami ng pelikulang nagawa mo naman kasi, hindi ba sino ang closest sa'yo hanggang ngayon?
Yes. Well, number one, si uh, Randy Santiago, si Edu, at saka si Robin.
Ah, okey. Oo.
Yan yung mga kaibigan kong taga-showbiz. Sila yung tatlong mga talagang matagal ko nang kasama, matagal kong kaibigan. Kasi with Randy, one of his Howie Boys.
Mm, tama.
Bata pa kami, di ba? And then with Edu, I became close to him kasi nagkaroon, isa sa mga unang sitcom ko is Love Me Dudes.
Ah, may gano'n nga.
Remember?
Oo, oo.
Love Me Dudes. Alma and Edu, Channel four.
Oo.
Do you remember?
No, I don't.
Dum- dumalaw ka pa sa amin sa sa set namin.
Dumalaw ako?
Ferosa ang kotse mo.
Ang galing mo!
Remember?
Naalala ko yung sasakyan.
Both of you have a Ferosa.
Correct, twins, twinnings.
Remember? Yes. Yes. Ano eh, dalawang beses mo akong witness sa love life mo.
Oo, 'di ba 'no, sa love life ko.
Oo, dalawa. Oo.
Nakakaloka, gawin natin tatlo.
Naging, ay!
Echos!
<laughs>
<laughs> Echos lang, echos.
Ano bang title nun show namin yun? Yung paano yun.
Paa pa. Ha, sabi?
Yun ang title!
Oh, yun talaga? Talaga ba?
<laughs> Eh, kasi naman yung movie na yun, time ng ano yun, time ng pandemic.
Nakakaloka.
Alma Cares.
Ay, oo.
Nasa ano kami noon, sa Subic.
Limited kayo ng galaw.
One week, ah, one week, more than one week kami naka-lock-in kami. Eh, si Osang pa yung kasama ko. Ara ako, si Osang. So, hindi bago sa amin na mag-comedy ni Osang. Kaya pag nagbatuhan kami, kami, kami parehong mabunganga.
Oo. Oo. Oo.
Ka-, grabe yun.
'Di riot yun, 'di ba?
Riot, pati dialogue.
Tsaka yun ang maganda, eh, kagaya sa three in one natin, ang saya natin, 'di ba?
O, di ba? Pinapanood ko kanina yung three in one natin eh.
Pinapanood sa akin kasi hindi ko napanood nung Sunday. Diyos ko, kahit pala tumatawa tayo nagkamali, kasama pala yun.
Oo, oo. Alam mo, hindi nila kina-cut, alam mo ba? Kaya dapat talaga na siyempre usapang Guy and Pip.
Oo, di pala nila kina-cut.
Yun yung gano'n, di ba, Ate Guy?
Opo, opo.
Kayo talaga ata ang original love team ng Pilipinas. Yun ang tingin ko. Paano mag-umpisa ang pair up niyo? Paano ba nga nag-umpisa?
Ah, teka. Naiiyak na yata ako bago ko ikwento.
Hindi mo
Sandali ah.
<laughs> Pag sinasabi na naiiyak.
Pipigilin ko muna yung luha ko. Huwag muna.
<laughs> Kasi Ate Guy naman. Sige na.
Pwede kayo bulong muna.
O, sige, sige. Ah.
May dala-dala pa akong bulaklak.
Talaga? Hindi niya in-entertain. Hindi ka niya binalikan ng call man lang or something.
Ay, hindi. Dumating naman siya.
Ah, okay.
Bigla akong tumahimik eh.
<laughs>
Binigay ko lang. Bye. <laughs>
Sabi mo, bye.
Alis na ako. Pagod ka. Alis na ako. Buma- bumaba na ako. Pero naibigay ko yung bulaklak. Ewan ko ba ba't ako ganun?
Hindi, okay lang yung Tigay.
Na?
That's fine. Wala kang dapat na i-explain kahit ano.
Okay na ma-in love ako kahit kanino.
Okay lang yun. Eh, basta yun ang sinasabi ng puso eh.
<laughs> Sige.
Sundin ang puso.
Sige.
Hindi ba?
Pero wala na yun. Tapos na eh.
Wala na yun. Oo. Kumusta ka work sila Jodi, Jolina, si Janine?
Mm. Yeah. Mm.
Girlfriend mo na ba siya?
<laughs> I should say that, um, we're doing really well, going really steady. We're really happy. I guess 'cause she's ano eh, actress, professional, 'di ba?
Oo, professional ang bata.
Masayahin din, baliw din, makulit din, 'di ba?
Oo, baliw din siya. Oo.
And ano, so we really get along. So, happy kami. I have a lot of scenes with Janine, kaya nag maganda yung na-establish yung working relationship namin kasi
You mean sunflower?
With my <laughs> with my sunflower.
Your sunflower.
Uh, sunflower, ako daw ang araw at nagsinag ng liwanag.
Mm. Oo.
<laughs> So, tatawa kami, parang baliw din siya, gano'n.
Tama naman. Oo, alam mo, na doon ako natatawa kasi you laugh together.
Yeah. Yeah! I found a jokester also. Pareho kami ng humor, and then dedication and passion, and then takaw din.
Oo, oo.
Alam mo yun, mahilig din kumain.
Gusto ko pa rin parang kawang gawa, gusto ko pa rin parang public service na show, oo.
Alam mo, maganda yung inisip mo.
Yan pa rin yung gusto ko talaga.
Kasi ever since ganyan ang gusto mo.
Oo, gusto ko talaga.
Hindi ba?
Gusto kong makialam sa problema talaga ng mga tao, kung anong kailangan.
Hindi kaya tawagin kang pakialamera.
Ayun na nga.
Ha? Kasi makikialam ka para maayos at magkaroon sila ng mas matiwasay na buhay.
Maayos. Na na buhay, yan talaga.
Di ba? Mm. Alam kita eh.
Oo, yan talaga yung gusto ko.
So, ngayon alam niyo kung gaano ko siya kakilala.
<chuckles> Oo.
Hindi ba? Huwag ka lang magsusuot ng violet kasi nagmukha kang Barney.
Grabe.
<laughs>
<laughs> Grabe nagkatrayduran. <laughs>
Finally, nung nag-e-extra na ako tsaka rumaraket na ako sa mga sa mga drama, sa mga ganyan, ikaw na.
Oo, exciting 'yan.
Kapitbahay lang yata ako noon. Tapos ang eksena mo, ganito, ganito ka oh.
Mm, paano 'yan, paano 'yan?
Siyempre, nandyan na kami. Ikaw na lang hinihintay namin after <laughs> dinner. Sabi mo talaga, ay, ano yon? Ano yon? Ha? Ha? Iiyak? Naman, kakakain lang, busog na busog, papaiyakin na agad.
Oo.
Si, edi, siyempre, ako naman, nakaganon ako. Naku, si Maricel Soriano, naku, gagalit. Ay, o sige na, mm, action. Umiyak naman, mukhang tanga. Diba? Mm. Oh, umiyak naman. Diba?
Mareklamo lang.
Oo, mareklamo lang. Busog na busog pa.
Reklamo.
Oo, Diyos ko, maraming sinasabi, di ba?
Oo, ang dami, 'di ba, bulong ng bulong, bulong ng bulong, 'di ba?
Ang galing! At saka ganito ka, alam mo, pag wala sa'yo yung camera, nainis ako sa'yo, ba't ganun?
Ah ah ah, paano 'yun?
Alam mo kasi merong nagsasabi sa'yo ng dial, pag dialogue mo na eh.
Mm, mm.
So alam mong pag yung nakatutok yung camera or nakapitik dun sa kasama mo, nakatingin ka dun sa magsasabi ng dialogue mo, ang galing mo!
Oo, oh, 'di ba?
Yung nagsasabi ng dialogue niya off-screen, baka hindi pa ito alam ng mga tao, hindi nagma-mouth, nagsisenyas lang.
Oo, nagsesenyas lang.
Umaarte lang, oh my God!
Umaarte.
O kunyari, ang, ang, ang dialogue ay matagal na kitang hinahanap. Yung nagde-dictate sa kanya ng dialogue, ganito. Nakukuha niya, matagal na kitang hinahanap. Ang galing, no?
Mm. Mime lang 'yun, ah, pantomime, parang pantomime, 'di ba?
Oo, oo.
Gano'n.
Isang basa lang ni Maricel Soriano, bitaw na, take na, ang galing. It's not enough that you are talented or that you were given an opportunity. You're really meant to be an actress because you're...
Ang ganda naman ng mukha nun.
Magbibigay pugay.
Ay!
Ay!
Ay, nakakaloka ka!
Ay!
Magbibigay pugay lang ako.
Ay!
Sabihin sa ano
Dito ka pa rin?
Ay! Aba.
Nay!
Naku ba sa'yo.
Guguluhin ka namin.
Kunin magnet ako para sa'yo.
Sana kami
Oh, tignan mo naman, di ba?
Hindi, 'di ba papunuin natin yung ref, sabi mo?
Ang usapan kasi, ang usapan ako yung guest eh.
Oo, bongga yun. Yung ano, sa ano, sa Venetia.
Ba't ganon hindi natutuloy? Ba't meron na namang ibang dumating?
Oo, meron akong para sa'yo. Thank you naman.
Ako yung guest.
Hindi kita nakalimutan.
Ako guest, ako.
Ang taray naman ito, may anak.
Ang guest ikaw
Kinol ba kayo?
Kinol namin ang sarili namin, so kasama na kami dito sa interview.
Ah, ah, na, sige, dito na kayo.
Ano pag-uusapan natin? Parang ayaw ko.
Hindi, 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 hindi. Gustong gusto ko.
Ah.
Oo. Hindi, sige, okay na tayo. Roll na tayo.
Halika rito.
Roll.